Welcome guys, this is vlog of Paas Fam. This is Daniel, son of Brother Paas. And my sister, Piniel. And syempre, my papa, the one and only Brother Paas. And my mother, Missus Paas Page.
Ngayong araw po ay pupunta po kami sa puntod ni Papa. Ayan. So ayan po, dito na po tayo dito sa Mapela. Sa puntod ni Papa. Ayan. Wala pa po masyado dito ano, mga taong naka bago pa lang po itong ano ito area.
Yan, hinihintay po natin dito sila mama. On the way pa lang po. Makasakay sila sa jeep. Hmm, yung puntod ni Papa. Papa, miss you pa. Papa. Papa, namimiss ka na namin. Birthday mo ngayon. Dapat may handaan tayo pa. Kaso wala ka na. Papa. Ah. Mm, pa. Mm.
Papa. Salamat sa mga paalala mo pa. Nandito ka pa. Salamat pa sa lahat ng paalala mo sa amin. Sa akin. Hindi ko makakalimutan yun pa. Mahal na mahal ka namin. Salamat na bago ka mawala. Uh, bigyan mo kami bahay. Maayos na buhay. Mm. Mm. Diba?
Ayun na po sila mama. Kakadating pa lang. Ayan. Dala pong pagkain. Pakain na ma.
Kaya ako yung dal- daming dala, oh. Hi, hello, Lengko. Happy birthday. Kumusta ka na dyan? Miss ka na namin. Nandito kami, Pinyan Daniel. Hello today's birthday mo na, Ling. Ka na dyan. Galing kami sa S M. Miss na kita, Ling. Kala ko doon kanina. Sabi ko ngayon ang birthday mo, wala ka na. Di ka na namin kasama. Pinyan, hapon na kami sa Pinyan galing sa school. Dumating naman ay passport na. Kasi ano Daniel. Ikaw na lang namin lagi makikita, makasama. Nung ano na, punta daw si Kuya Bal sa bahay. Pupunta daw dito. Sa birthday, Ling. Ano lang, reveal mo naman yung number ng A T M. Nahihirapan na akong para patry, di na mabuksan. Ano, binigyan naman pahintulot. Ano, A T M, hindi ko talaga makuha yung number.
Kantahan natin si Papa mamaya.
Doon ako sa B M C kung pumayag ka. Pa-opera ka sa B M C, bubuhay ka pa ngayon.
Mas marami pa nga doon, mas may edad pa sa'yo. Oh, nagsasakripisyo sila magpagamot, magpagaling.
May kandila kayo?
Hindi nadala.
Hmm?
Hindi nadala sa bahay.
Kanta natin si Papa, ma.
Kantahan ka namin, Ling, yung happy birthday. Happy birthday, darling.
Day, Papa.
Happy birthday, darling.
Happy birthday, Papa.
Happy birthday, happy birthday.
Happy birthday.
Happy birthday, my darling. Miss ka na namin din.
Bye. Dapat nag-celebrate tayo ngayon. Kahit unting salo-salo.
Birthday ko. Akala namin yung last birthday mo. Sabi yung tuwa, umiyak ka nung nahirap ng surprise ng birthday cake mo. Kalain ko. Hindi nasa sur... Ah, akalain ngayon nandiyan ka na. Ah, ah, ayun, mapalad ka lang. Wala na akong sakit na nararamdaman mo. Ay ko na, buti kung nag-alis ka ako walang nararamdaman. Kung nag-alis ka, may nararamdaman din ako. Kailangan lumaban sa dalawa nating anak. Ano ko, okay lang na sana. Baka may buhay ka pa man din. Ay, naman na ang ano mo, ginusto mo.
Mm.
Mapunta ka na dyan kay Lord. Ano?
Yan, kain na po. Kain. Kain po tayo.
Wala na dito. Ang dali. Yung ano.
Happy birthday, pa. Birthday po ngayon ni Papa.
Dito yung ano.
Yan, mga kaibigan.
Oh, di ba niya natanggal? Ah, dinala na lang po namin yung aming handa sa kanya. Eh, Brother Paas, aking darling. So, dito na kami makain.
Hello po, good afternoon po. Dito po kami kay Brother Paas.
Ayan, may nagbili ako ng ano, paborito din po niya ito, Pinoy Tasty, malambot.
Yan, dito po kami.
Sa Macpela. Kumusta po? Good afternoon po, Ma'am Jennifer Bitaw.
Ah, ito, maliit lang na cake. Maliit lang na cake.
Tibig.
An ma, uh, lang yung bad cake.
Good afternoon po. Happy birthday and brother pa.
Yung malaki ay malaki din. Yan po. O, binili, binilang ko brother pa, pansit canton.
Kain po.
Paborito namin ng pamilya. Ito oh, plato. Yung isa. Yan, ano lang ako ng ano.
Na may cake. Ano po na labo? Kain po.
Kain po tayo guys. Dito kami kay Brother Paas ngayon. Aming ano,
Birthday po kayo ni Papa.
celebration namin sa kanya.
Thank you po sa bate, Ma'am Jennifer.
Kain po tayo.
Kuya Junior.
Uy, ipa-pray mo na pala.
Ay, sir po pala. Sir Blue.
Lord, maraming salamat po sa blessing na ito naming pagsasaluhan mag-ina, Lord, kasama ng aking asawa, si Brother Paas.
Pakain pa.
Ah, na, na bagaman nandyan na siya sa loob ng taon ng ano na ito, Lord, ng, ng himlayan at siya nasa piling na ni Lord. Ayan, nandito na lang kami salo-salo para sa kanyang fifty, fifty-six years birthday niya. March twenty-seven ngayon, twenty twenty-five. Hmm. Maggamit ka nito, oh. Hindi maubos, oh. Hmm. Lagyan mo dito, oh. May gusto ng tinapay.
Happy birthday
Birthday, Papa.
Ito, tinapay pa na pala.
to you. Happy birthday to
Happy birthday, Papa.
Ito na doon.
Happy birthday.
Tayo, tayo muna po mag-pray. Pasalamat kay Lord sa mga blessing, biyaya. Laging nagpo-provide ang Lord. Uh, pasalamatan natin. At itong maliit na ano, pizza po. Lord, salamat po sa mga blessing na ito na aming pagsasaluhan. Mag-ina, Lord, dito kami sa uh, puntod ng aking asawa, Brother Paas, Lord, salamat. Uh, alam ko na siya nasa piling mo na, Panginoon. Wala nang hirap, sakit na kanyang nararamdaman. At salamat, Lord, sa araw na ito nagselebrar niya ng kanyang birthday, fifty-six years birthday niya. O Diyos, at ngayon na siya hindi namin nakasama sa kanyang kaarawan, Lord, na dahil nandito na siya kay God. Lord, salamat po na alam ko na tutulungan mo rin kami, O Diyos, mag-ina, lalo na sa akin, Lord, sa aking uh, pagpapagamot.
Yes.
Tuwing pupunta ko ng Naga B M C, Lord, ang patuloy pag-iingat mo, gabay na paranasan ang aking buhay.
Yes, Lord.
Uh, bagamat wala na si Darling, si Brother Paas, Lord, alam kong kasama kita lagi sa aking mga lakad, O Diyos.
Amen.
Maging sa buhay ni Piniel, ni Daniel.
Amen.
Salamat po, Lord, narito kami, iningatan mo ang aming pagpunta rito sa aming pag-uwi mamaya. Salamat sa pag-iingat mo, gabay, pagpapala na patuloy mong pinaparanas sa aming buhay. Yung lahat na papuri, pagsamba at parangal, pagluwalhati sa pangalan ni Jesus.
Yes, Lord.
Amen.
Amen.
Amen. Happy birthday
Birthday
Birthday,
to
to you.
Papa.
you.
Happy birthday to you.
Happy birthday to you.
Happy birthday, happy birthday, happy birthday, darling.
Happy happy birthday. Happy birthday.
Birthday, Papa ko.
Love you, Leng.
Happy birthday pa.
Miss you so much.
Miss ka na namin.
Halina, kain na. Paborito mo ito.
Ayun pa.
Kung andito po yun si Papa, ano yun, na excited na yun maghanda. Bago pa lang birthday niya, naghanda na yun, nag-iisip na yun ng hahanda, nag-i-invite na yun ng mga ano, ng mga pastor, mga pulis, ng mga kalingap, yan.
Hmm. Nagluluto na yan, nag-i-invite na.
Nahain na po ang internet.
Kain na po tayo, guys. Kain na, Piniel. Happy birthday na.
Birthday.
Kain na, Leng. It's it na, Leng. At maya-maya ay magdidilim na.
Yan. Yun nga po. Kung andito lang po yun ay invite na ng mga pulis, mga pastor, mga kalingap.
Shout out po.
Yan po. Yan, sila Kuya Bal. Lagi nung ini-invite sila Kuya Bal. Kuya Rab. Lagi nag-aabang yun.
Ayan, kain po tayo.
Uh, shout out po.
Yan po.
Isang pinagpalang araw po ng Huwebes.
Salamat po sa viewers. Janet Magalindang, thank you po.
Ah, uh, eh, saan pala yun? Akala ko siya yun.
Itong Chinese, happy birthday in heaven. Thank you po sa inyo.
Happy birthday in heaven, your brother Paas, my darling. Shout out po, Ma'am Merlusa and family, Ma'am uh, Edita, Kuya Reggie, Cardona family, Mendoza family, Tita London Bell Kitchen, Ma'am Bido Society, Kikila Kuya Bala, Tina Kalingap Rab, kain po tayo to this birthday, Brother Paas, fifty-six years birthday
Ayan. Cardona.
Nine.
po niya ngayon. Andito na kami na-celebrate kasi andito siya. Uh, shout out po sa aking mga mahal sa buhay, sa family sa Luna, Sinchoco, sa family Tolentino, sa Bongabong Oriental, sa family nila Jumar, shout out, kain po tayo. Kumusta kayo dyan, Gilay? Sila Kuya Ruel. Birthday baga ngayon ni Brother Jo, Brother Paas, and sweetheart.
Hmm.
Sa November two na po kami kasi pang November one. Sabagay dito hindi pa man ganong marami, pwede pa man. Kasi pag November one, pag marami na ay siksikan. Pero dito, kaunti pa man lang, pwede man po siguro November one.
Ganito maganda.
Sa November one magdala ng, ha? Pwede man magdala ng upuan, pero alam ko kasi dun sa amin, pag ano, may na, napalagay ng bubong tapos may ano, may upuan na linalagay. Pwede man magdagdag.
Ano po? Hindi ko kayo magdala ko dito layo sa bahay.
Pwede man pa man may service.
Kami sa tayo.
Kahit isa o dalawa, tapos may tao man napunta. Ay, ma, ma ano po kami. Tapos yung may nalagay ng bubong sa kaupuan, may ano binabayaran din. Marami, ang bayad din. Kasi mura talaga ano. Shout out po sa eighteen, fifteen views, fifteen, sixteen, twelve like, pa-share, like, and subscribe po. Thank you. Ling, halika na, Ling, kain ka na, Ling. Kunat ka na dyan, kain tayo dito. Baka, alam niyo po na, yung nasakyan namin ay Talisay lang pala yun. Tapos buti,
Parang may nag-udyok sa akin. Sabi niya, parang sabi ko, ay, mali, mali, mali. Ay, na, narinig ko na bulong sa akin talaga. Mali, hindi ka dadaan doon. Maglipat ka sa papuntang Labo. Ay, sabi ko, ay, hindi nga pala ito. Punta tayo Labo, sasakay. Tapos alam niyo, paalis na yung jeep. Dalawa na lang kayo.
Inubos na ba yung pagkain, no?
Hindi daw ano, hindi daw yung dadaan dito.
Sarap po, sarap. <clears throat>
Tapos na, sabi ko, sabi ko sana, pala, hindi, hindi nga pala ito. Punta tayong Labo, sasakay. Kasi yung Talisay, sa sentro lang yun. Ay, lampas po ito ng sentro ng Talisay. Papunta na ito Labo. Mag-shout out na kayo.
Mm.
Mm.
Hello po, shout out po Larissa de la Cruz Kenahon.
Sarap ma, sarap. Thank you.
Para po ng handa ni Papa.
Munting salo-salo po. Dito sa Macpela. Yan po yung ano, ganda po. Mm. Mm. Thank you po sa support. Bye bye guys. Thank you for watching.